Ito na mga people, nagluto tayo ng luyang dilaw. Yan po ang fresh na luyang dilaw talaga yan mga friend. Ilaga natin. So yan. Langis po ito. Pinakuluan natin sa langis ang luyang dilaw. Yan. Mabango. Mabango kasi yung langis. Yan na. Diba? Kitang-kita ninyo yan ang pagkadilaw ng ating luya. At yung langis niyan, kagandahan nito people, kasi yung langis, talagang nagdilaw din ang langis. Kaya kasama na rin po yung mga ugat-ugat ng luya niyan. Yan po ay para sa mga lamig-lamig, sa mga namamaga, namamanas, kinakabagan, at iba pa. Nakakatulong po to. Antayin natin kumulo. Okay? So maraming salamat.